So, gaano mo na katagal na ginagawa to?
7.
Ha?
7.
Hindi, gaano mo na katagal ginagawa ito?
8.
Ha?
8.
Hindi, 8 ka na ngayon eh. Ilang taon mo nang ginagawa mamalimos?
8 years.
Hindi, 8 years old ka na, di ba?
Opo, 8 years ko na po na ginagawa po ito.
Eh, hindi, baby ka pa noon. Paano ka magkakaroon ng mamalimos? Eh, baby, tapos papunta ka ng 8 years old.
Kasi po, yung baby pa lang po ako, niiwanan.
Baby ka pa, namamalimos ka na?
Yung baby po ako kasi niiwan na po kasi nanay ko eh.
Ah, ganun. Ay, grabe. Baby pa lang daw siya, iniwan na siya ng tatay mo. Gusto mo, gulpihin ko tatay mo? Gusto mo?
Kung alam po nasaan ngayon eh.
<laughs> Hindi daw niya alam kung nasaan yung tatay niya. Oh, yun nga lang. Hindi mo alam kung nasaan tatay mo. Turo mo sa'yo, gugulpihin ko.
Kung alam,
Ah, hindi mo nga alam. Oh. Hindi, napapatawa lang ako. So, ikaw mag-iingat ka palagi, ha? Yan oh, bumili ako. Saka alam nyo ba yung mga bashers ko dyan? Nung kinikita ko kay Facebook na napakaliit, tinutulong ko sa mga tulad nila. Dito ka be, dito ka be. Okay lang, may video tayo ha. O yan, si, anong pangalan mo?
5.
Si Pipay ka pala. Eh, ba't gabing-gabi na dito ka pa? Ilan taon ka na ba?
8 po.
8 ka pa lang. Bakit mahirap lang ang buhay nyo? Bakit namamalimos ka?
Para po may panggatas po kapatid ko po.
Para may panggatas yung kapatid mo. Bakit ilan taon na ba yung kapatid mo?
2 years old.
2 years old. Ilan ba kayo magkapatid?
7.
7. <laughs> Grabe naman, 7. Sa akin ka na lang. Gusto mo?
Ha? Ayaw ko.
Ayaw mo? Ilan kayong nagmamalimos dito ng kapatid mo? Ilan?
Isa lang.
Ikaw lang yon. Ba't ilan ka ba panganay?
Kuya ko po, panganay.
Nako. Guys, ito nag-video ko ha. Ipinapakita ko lang sa inyo kung saan napupunta yung sweldo ko kay Facebook. Kasi maliit lang naman yung sweldo ko kay Facebook. Nagbibideo ako para kikita yung Facebook page ko para itutulong natin sa kanila. So pumayag naman si baby na i-vlog ko siya para siya maging isang beneficiary sa mga content natin, no? Alright. So hindi ako poverty porn. Hindi ako kailangan kumita sa Facebook page ko para maging mayaman ako, no? Tinutulong ko sa mga katulad nila. Kung ikaw ay nakapanood ngayon, eh manood ka muna sa mga vlogs ko. My goodness. Ito si ano, ikaw, anong oras ka na malimos?
Ha?
Anong oras ka na punta rito na malimos?
8 po. 8.
O nako, ilang unang oras na? O ano, may napalimos ka na?
5 pa lang.
5 piso? Sino sumusundo sa'yo rito?
Wala. Ako lang.
Uuwi ka? Saan ka ba nauwi?
Ako lang. Yan lang po.
Doon sa may mga samaba, ganon? Yung maraming Muslim. Muslim ka ba?
Hindi po. Christian.
Christian ka.
Opo.
Ba't pinapayagan ka ng tatay mo na mamamalimos?
Kasawa na po yun ng iba.
Ay, nag-asawa ng iba ang tatay mo. So, yung nanay mo is walang asawa ngayong iba? Wala? Wala. So, yung 6 na kapatid mo, nasaan yung 6 na kapatid mo?
Sa bahay po.
Nasaan? Ano sa nanay mo? Anay?
Eh, sira ulo pala tatay mo eh. Ba't iniwanan kayo? 7 kayo, tapos iniwan yung nanay mo.
Wala.
Hala ka. Pang ilan ka?
Pangalawa.
Hindi, ang liit pa nung iba. Hala ka. So pagka ano, wala kayo makakain. Wala. Hala ka. Totoo ba yung sinasabi mo na sa akin yan, be? Hindi ka nagsisinungaling. Hindi naman nagsisinungaling mga bata, ahen eh.
Di ba ako nagsisinungaling?
Ah, hindi nagsisinungaling mga bata. Sure ka? Ah, ganon? Totoo yan, ha? Pwede kita pupunta sa bahay mo, pwede.
Ha?
Pwede kitang puntahan sa bahay mo kung nagsisinungaling ka.
Bakit?
Kunyari, para makita kita, baka gusto ko pa tulungan.
Doon kasi yung kapatid ko, nandun lang kami kay tita.
Ah, saan kapatid mo? Saan kayo nakikita ng kapatid mo?
Diyan lang.
Kasi bawal magsinungaling para hindi ako maawa, ha? Kasi pag gagawa ka ng istorya, hindi kita tutulungan ng mas masigit. Di ba? Hindi ka nagsisinungaling, hindi? Totoo talaga iniwan yung nanay mo. 7 kayo. Ala ka, iniwan ka. Iniwan kayo, no? Kumain ka na ba? Gabi na.
Hindi pa po.
Hindi ka pa kumain?
Hindi pa po.
Ala ka. Naka-video tayo ha, mapapanood ka sa akin channel ha. So guys, ito, beneficiary itong bata na to. So guys,
Pinapanood po kita sa ano, sa kapitbahay.
mapanood mo ako, be. Ako si Boy Sardinas eh. Mapanood mo ako? Kaya nilipitan mo ako?
Doon sa kapitbahay namin. Ha?
Kaya nilipitan mo ako? Nakilala mo ako?
Ah.
<laughs> Nakakilala niyo pala ako, no? So yung nanay mo, kamusta naman na?
Okay na po. Ayun po yung pinsan ko.
Okay naman siya. Asan yung pinsan mo?
Ayun po, yung naka-red.
Ala, may pinsan pa siya doon. Nandun, no? Nagmamali mo sa may ano, video. So, gano'n mo na katagal na ginagawa to?
7.
Ha?
7.
Hindi, gano'n mo na katagal ginagawa ito?
8.
Ha?
8.
Hindi, 8 ka na ngayon eh. Ilang taon mo nang ginagawa mamalimos?
8 years.
Hindi, 8 years old ka na, di ba?
Opo, 8 years ko na po na ginagawa po ito.
Eh, hindi, baby ka pa noon. Paano ka magkakaroon ng mamalimos? Eh, baby, tapos papunta ka ng 8 years old.
Kasi po, yung baby pa lang po ako, niiwanan.
Baby ka pa, namamalimos ka na.
Yung baby po ako kasi iniwan na po kasi nanay ko eh.
Ah, ganon. Ay, grabe. Baby pa lang daw siya, iniwan na siya ng tatay mo. Gusto mo, gulpin ko tatay mo? Gusto mo?
Kung alam po nasaan na yun eh.
<laughs> Hindi daw niya alam kung nasaan yung tatay niya. Oh, yun nga lang. Hindi mo alam kung nasaan tatay mo. Turo mo sa'yo, gugulpihin ko.
Kung alam.
Ah, hindi mo nga alam. Oh. Hindi, napapatawa lang ako. So, ikaw mag-iingat ka palagi, ha?
Opo.
Sabihin mo sa nanay mo, sabihin mo kay nanay mo, kontakin ako, ha?
Okay po.
Tapos gusto ko malaman yung bahay niyo, tutulungan ko kayo.
So ito, kumita ako kay YouTube. Hindi, wala akong kita kay YouTube eh. Kay Facebook, eh, tutulungan kita, ha? Tapos uwi ka na sa bahay niyo. Bili ka ng bigas, saka ulam, tapos uwi ka na.
Opo.
So guys, ito, beneficiary ito ng ating mga content sa ating page, Aero Metal Guard Main. Shoutout sa aking mga suki ng aking oil additives. So isa rin po akong charity vlogger, kahit papaano nakakatulong tayo sa mga bata. So ito, patulad nito. Sabihin nyo, poverty porn, kumikita ako sa aking mga vlog. Tinutulong ko lang naman din yung mga kinikita ko kahit papaano. Maliit lang naman yun, hindi naman tayo sikat. Ano naman kikitain natin? Naku, kakaliit-liit lang. So ganito, may tutulungan kita. Hindi ko na papakita sa vlog kung magkano bibigay ko sa'yo. Yung buwan na ito, makakabili ka ng bigas sa ulam, no? Hati-hati. Tapos uwi ka na ngayon, ha? Uwi ka na, ha? Kasi kikita ka na ngayon. Kasi itong kikitain mo na to, hindi mo kikitain to ngayong gabi. Uwi ka na. Promise.
Opo.
Babalik ako rito, baka nandito ka pa. Uwi ka na, ha?
Uwi na po ako.
Para bibili ka ng bigas sa ulam.
Opo.
Alright, ano pangalan mo?
Lipay po.
Si Pipay. Saan kita makikita pag gusto kitang tulungan?
Dito.
Dito. So guys, susunod, pag makita ko to, hindi ko na i-vlog yon, tutulungan ko na lang to si Pipay.
Pag naalala ko motor mo.
Pag nakikilala mo tong motor ko, no? Dito ako nagwi-withdraw eh, dyan ako palagi eh. Pag nakita mo ako dyan, ganon.
At dito din ako palagi, doon din ako eh.
So pag nakita mo ako, pupunta ka sa akin palagi, no?
Minsan nandun ako.
Out of video na yon guys, pag makilala niya ako. Ngayon lang ako nag-video para sa content natin, para makita nyo naman kung saan napupunta yung mga sweldo ni Aero Metal Guard Main. Ako rin po si Boy Sardinas TV. Alright, uwi ka na. O, sige, tapusin ko itong video na to guys. So sana pag-share itong video na to para maging inspiration po sa mga ibang mga charity vlogger na dapat tutulong po tayo. Hindi para sa sarili natin. Gumagawa tayo ng mga content para sa mga mahihirap, hindi para sa atin. Alright, maraming salamat po. Babay ka na.
Bye-bye po.
Alright. So ayan guys, pauwi na yung bata. O, di ba? Sabi ko sa inyo, uuwi na yung bata na yan kasi solved na yung kanyang problema sa bigas, saka sa ulam, kung ano pa man. O, umuwi na. Alright, maraming salamat po. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. O. O, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.